So ito nga mga kabayan, meron na naman tayong paalala sa ating mga kapwa OFW. Ang punit passport modus ay isa na namang mga bagong scam na hinaharap po ng ating mga kababayan na madalas itong nangyayari sa airport o immigration mga kabayan, kung saan sinasadyang mapunit o masira ang ating mga pasaporte ng mga OFW para mapilitan silang magbayad or di makabiyahe mga kabayan. Kaya watch po natin mga video na shinare ng ating mga kabayan na nabiktima nito sa punit passport modus mga kabayan.
So, I'm making this video to raise an awareness sa nangyari sa akin kanina sa Butuan Airport. So, around 5 o'clock AM, nag-check-in kami. And while in the counter, so nagkaroon kami ng excess baggage. So, we have to pay. And then, nasa kanila yung passport namin kasi nga magbibigyan na kami ng boarding pass. So, it took like maybe like 10 minutes na ginagawa nila yung boarding pass namin. And then, nung pagbigay sa akin ng passport ko and ng boarding pass, wala pang, napakalapit lang. Dahil nga doon sa nababasa ko sa Facebook na merong punit-punit ang passport nila, chinek kong maigi yung passport ko kasi alam ko na walang punit yon. Pagkakita ko, may punit. Binigay ko sa kanila ng maayos, pagkatanggap ko, may punit. Tumakbo agad ako. Sobrang lapit lang. Wala pang 1 meter yung distance. And sinabi ko, "What happened to my passport?" Sabi ko gano'n sa kanila, "Anong nangyari? Lilipad pa ako internationally." Sabi ko gano'n, "Anong ginawa niyo sa passport ko? Binigay ko sa inyo ng maayos ang passport ko," kako sa kanilang gano'n. And then sabi nila sa akin, "No, ma'am, wala po kaming alam dyan. Maayos po, wala po kaming alam dyan." Sabi gano'n sa akin, nagmamalinis sila. Sabi ko, "Huwag kayong magsinungaling. Binigay ko sa inyo na maayos to." Kako gano'n sa kanila. So, ayun, binigay, hinawakan nila yung passport ko. Tinanong nila sa manager kung anong pwedeng nilang gawin. Sabi ko kasi, makakalipad ba ako kung ganito ang nangyari sa passport ko? Tapos ang sabi sa akin, "Yes ma'am, makakalipad kayo. Wala naman pong issue itong nangyari." Ang pulis nasa likod ko, airport police nasa likod ko. And then, wala silang ginawa whatsoever. Nagmamasid lang sila. So, lumipad na kami. Bago kami lumipad ng around 6:40, 6:20, nag-email ako sa PAL. And nag-email na din ako together with the DFA and consular, passport consular. And kasama na din sa email ang Philippine Embassy Doha, Qatar. Dun sa case ko, kung ano ang pwede nilang ma-advise sa akin. So, 6:40 lumipad kami. Pagdating namin dito sa Manila, Hindi ako mapalagay. Sabi ko, hindi po pwedeng lalabas ako ng airport na hindi ko makausap ang aviation manager kung anong dapat kong gawin dito. So, lumapit ako sa PAL. Pagdating ko sa PAL Airlines staff, nagulat sila, tampered na tong passport niyo, ma'am. Sabi ko, alam ko tampered na nga eh. Bakit ako hinayaan na ganun ang ginawa sa akin sa Butuan at pumayag sila at sabi nila na wala daw issue to. So, in-escalate nila ako sa taas, sa flight control office, at sinabi nila, tinanong nila kung anong nangyari. So, of course, kinuwento ko na naman. And then, ang sabi nila sa akin is, nagtaka sila sa Butuan, bakit lumipad ako ng walang incident report? Sabi ko, ma'am, baka naman po pwedeng bigyan niyo ako ng anything na papel na mapagpapatunay na malinis ako at itong nangyari na to is kasalanan ng check-in counter. Sabi sa akin, dapat ma'am sa Butuan pa lang ginawa na yon. So note, hindi ginawa ng Butuan Airport yun. Hindi nila ginawa yung case ko. Hinayaan lang ako ng airport police na magkaroon ng ganong issue. And then, thank God, at nag-email agad ako. So, may timestamp ako sa nangyari. And sabi nila sa akin dito is hope for the best na hindi naman siya maging issue. And hayaan ako sa immigration na lumipad dahil total meron naman akong resident ID. So, ngayon, ang masasabi ko lang dito sa nangyari sa akin is yung nababasa natin sa Facebook, totoo pala yon. And nakasama ako doon sa modus na yon. Hindi ko alam bakit talaga namang ako pa yung na-timingan na nangyari sa akin to. Sana tumigil na itong ganitong klaseng modus. And sana maayos to ng government natin dahil hassle tong ginagawa nila, pagpapahirap to. Tinatakot nyo yung mga tao na magbakasyon dito dahil tinatakot nyo paano sila makalabas ng Pilipinas pag may hiwa na yung kanilang passport. I hope na makalabas tong issue ko at magawan to ng paraan ng mga taong ng kinauukulan. So, yun lang po.
Bago nyo po iabot yung passport nyo, sabihin nyo po muna na, o ayan ha, buo yung passport ko. Huwag po kayong mahihiya. Kasi ako nung una nahiya ako, sinabi ko na, hindi ko sinabi na, hindi ko pinakita na, o ayan ha, walang punit yung passport ko. Kasi ayoko nga ma-offend yung nasa check-in counter. Pero please, huwag kayong mahihiya. And even sa travel tax, ganun din po ang gawin nyo. Ipakita nyo din po na okay po yung passport ko, wala po itong punit ha.
Kaya mga kabayan, ganun nga, narito ang mga reminders para makaiwas po tayo sa mga ganitong modus. Huwag basta-basta bigay ang ating pasaporte. Siguraduhin po natin legit at malinaw na dahilan kung bakit kinukuha ang passport mo. Pangalawa, kuha po tayo ng video o picture kapag ibinibigay na po natin ang ating mga pasaporte para may ebidensya po tayo kung sakaling may mga mangyayaring hindi tama. Check natin ang ID at credential ng kukuha ng ating pasaporte. Kung may duda po tayo, humingi agad tayo ng tulong sa opisyal ng airport or embahada, mga kabayan. Kaya magandang i-share nyo po ito sa mga group chat or FB ng mga OFW para maging awareness po ang ating mga kabayan na wala pong kaalaman dito, mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.